Yun. Ah, ayun na nga. Kita ko na. Kita ko na yung pusit. Ayun no. Naku po. Layo layo.
Tulingan. Ayun o, nakita mo.
Ah, oo nga ano, isda nga. Wow, fish on. Ah, tulingan. Dalawa. Ayos. Fish on. Eh, huli din itong akin eh. Ano na naman to? Bisugo na naman to. Sabi ko na eh. Ah, lapu-lapu din.
Anak. Kasi maghahaga ako ng makina, baka tumama sa braso ko.
Okay ah.
Hindi sa gitna, sa pinakang gitna. Dini sa gitna, yung kung ano yun, iganon mo lang siya. Ganon.
Ah, pag ganun pa.
Oo, kaya pag ganito, papunta rito. Para hindi, oo, para hindi
Papalabas.
Pagpalang umaga sa inyo lahat mga ka-anglers. Araw ng linggo, September 17. Ayan, fishing adventure na naman tayo, saltwater. Dito ngayon tayo sa Real Quezon. Ayan, samahan nyo akong muli mga ka-anglers sa ating fishing adventure ngayong umaga. Shoutout po sa inyo lahat. Yun.
Parang
Ayun.
Dapat natin lahat ng
Kaso nasa kabila.
Tulingan.
Ah, fish on! Tulingan!
Tulingan.
Ah, yellow pin. Oh.
Ah.
Ah, fish on! Tulingan unlock!
Kunin mo sa loob ng bangka. Sa loob ng bangka, baka malaglag.
Yes, tulingan oh.
<laughs>
Ayos.
Yellow pin unlock!
Fish on.
Parang ano na yan.
Ah, ayun na nga. Kita ko na.
Ilaw yun. Sa kanya may ilaw.
Kita ko na yung pusit. Ayun oh.
Bubugahan kanya.
Naku po. Layo layo. Yun oh. Ang laki oh. Yun oh.
Nice move.
Pumusngat na nga.
Yung pinakamasarap dyan eh.
Yun.
Okay na ba? <laughs>
Yun.
Parang sarap magkakalapit na yun.
Adali si Boss Jose. Mm-hmm.
Lakas yung singa! Umutot!
Squid on, hindi pala fish on. Ayan. Shoutout kay JJ De Los Santos. Ayan. Real Quezon Fishing Adventure. Kami ngayon dito at kay ano, kay Pogi Petra Santa, Calauan, Laguna. Shoutout kay Mrs. siyempre. Next time ka na lang sumama, Mrs. Pagka may budget na tayo. Wala tayong budget eh. Tsaka, oh, kakatakot. Lalim. Blong-blue ang tubig.
Hindi nakakadilig sa pangalan.
Boss, bakit kaya bumigat ito?
Ha?
Bakit kaya bumigat?
Huli?
Eh, hindi ko lang alam. Ang bigat eh.
Wala?
Hindi, ang bigat.
Ha?
Ang bigat.
Yan.
Video. Basta pag isda yan, hindi ka kakain.
Ha?
Eh, patay tayo dyan, mapa sa mapa. Isda talaga yan, kahit anong gawin.
Boss, video mo.
Isda kaya ito?
Boss, video mo.
Parang iba, oo, parang iba ang feeling ng walang laban.
Isda talaga yan. Buto-buto nga yan. Oh. Tingnan mo.
Parang
Tulingan. Ayun oh, nakita mo.
Oo nga, ano, isda nga. Wow, fish on. Ah, tulingan. Oh,
Sus, wasak na wasak na nga. Ay, oh, kunti na lang, matatanggal na. Kawawa inabot yung isda sa'yo eh, oh.
tatanggal na.
<laughs> Zero balance na lang.
Ay, uy, malalaglag pa.
Oh!
Oh, ayun oh.
Kakanta yan. Sino na lang?
Lang, sino? <laughs> Kuya Rone, ha?
Pare.
Hindi ako may sabi niyan.
Baka gusto nyo kayo umuwi ng mga walang huli.
<laughs> Ayun, peace on. Ano? Eh, ano, engineer?
Kawawa.
Sabi siya makakahuli din.
O ano?
Kawawa.
5K.
1 kilo above.
<laughs> Ako nga pala, ano. Sige, sige.
Anong isda kaya yan? Bisugo?
Malaki ito.
At talakitok. Abo, oo nga no. Wow. Gapalad. Oh, ayos. Ah, akala ko ibabalik sa tubig. <laughs>
<laughs> Alam ko eh. Ayos na tayo bigla.
Akala ko ibabalik sa tubig eh. Binaba yung...
Bibita mo pa yata.
Ayan. <laughs> Yan oh.
<laughs> Pipigilan na niya eh.
Oh.
Sabi, uy, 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 uy.
Aba. Bago makapagpadawi, hapon na eh.
Sino na lang. <laughs>
Ano, Kuya Ronnie, malaki? Talakitok din?
Ayun na.
Sa tingin mo?
Lapu-lapu. Ayun o, lapu-lapu. Oh, dali.
Ah, lapu-lapu. Yes.
Tiyare.
Wow. Ano, sa biki din? Ako lang palang ano. <laughs>
Uy, wala na, natanggal na. Ayan po.
Andyan pa.
Oh, nalaw po. Oh, fish on.
Baka ito'y tuko na naman.
Hindi. Nalaban.
Nalaban eh.
Oh, yan to ko.
Ha?
Halos yun siya. Ilang po, ilang po. Malaki nga pala talaga. Nabuli eh.
Ano ito? Galunggong.
Hindi, bisugo yan.
Ah, ito yung bisugo.
Oo.
Ayun oh. Peace on. Labas ang balon-balunan. <laughs> Ayos.
Naglag pati kutsilyo eh.
Laglag.
Hindi mo, nasa timba ko yan para. Yan.
Ayun.
Prito to.
Talaki ito kaya yan, boss.
Oo. Pero parang hindi eh. Gawa ng hindi na natakbo ulit eh. Ibabaw na, hindi na nagalaw. Lapu-lapu ito.
Lapu-lapu. Ayos.
Galaw ng lapu-lapu ito eh. Ayan na. Ayan oh.
Ayun na.
Lapu-lapu oh.
Ayun. Peace on din.
Oo.
Wow. How much I love her.
Uy, ang laki. Oh, ang laki. Pati pa ano nga. Wow. Laki. Yun oh. Dalawa. Ayos. Peace on. Eh, huli din itong akin eh. Ano na naman to? Bisugo na naman to. Sabi ko na eh. Ah, lapu-lapu din.
Anak. Anak ng lapu-lapu.
Yun. Peace on mga master. Ay, Emerson, bakit nagpaiwan ka? <laughs> Andito na ang moment. Nandito na ang sarap. Eh.
Ingit na ingit yun sa video mo.
<laughs> Bisugo. No, kala mo naman alam yung kitid ng bisugo na yan. Ah. Ay, hindi, puti eh.
Lapu-lapu.
Ah, butiki.
Pilimon. Pilimon, Pilimon. Ay, sayang. Tanggal naman, oh.
Butiki. Bisugo.
Lapo.
Ah, lapo. Ah, kaya lang, undersize na.
Pinakay na yan, eh.
Hinakay na. Undersize na ito.
Kasi mamamatay na yan. Hindi nilulubog.
Sibad na naman. Sabay tayo ah. Ano kaya ito? Baka ito butiki na naman yung akin.
Nasuwali at agad nasa loob na doon. Sabi ko, kulay lang ang ganito na.
Ah, ano? Bisugo na maliit.
Wow! Ang laki naman ito! Wow! Ang laki din yan!
<laughs> Parang maliliit dito.
Hindi na lalakihan yung bisuga na yun.
Ha?
Bata pa ako, ganyan na yan kalaki. Hanggang ngayon, wala pa ako nahuli malaki, oh. <laughs>
Ayun, bisugo.
Dali kaya.
Sumabit. Bisugo! Mas makikawa na rin ng bisugo. Oh, yun oh. May bisugo pa. Anong masarap na luto dyan? Prito lang.
Masarap sa sinigang. Malambot maganda man ito.
Sinigang.
Paksiw.
Ayos.
So yan mga ka-anglers, ito ang nahuli natin ngayon dito sa Rizal.
Real.
Ah, Real, sorry.
Eh,
Sa Real Quezon, ayan, oh, huli natin. Ito yung huli kaninang umaga. Yung pusit, tapos ang ginawa is ipinapain namin yung kalahati.
Ano, pinakain natin?
So, ito nahuli natin ngayong hapon, yung mga bisugo. At ito naman ang huli ni Boss Jose. Laki oh. Ito yung huli ko mga kanglers. Tapos mga bisugo. At yung matambaka kaninang umaga, eh sabiki ang nakapangdali.
area.
So hindi ayos.
Yun lang ang gamit doon. Yung katulad niya sa akin. Na kailangan
Pwede pang bumalik din eh. Pwede bumalik.
kung ano-ano.
Ano engineer, anong masasabi mo? Ikaw, alam mo, sayang yung huli nito eh, ano?
Oh, yun kanya talaga.
Ito.
Ay, lako.
Hutok na eh.
Talagang letter U na yung ano, rod.
Lagot. Nalagot.
Lagitik eh.
Anong ano mo? Yung ano, yung ginawa ko doon.
Grabe. Laki nun. Lapo-lapo siguro din yun ano.
Pero mas malaking kanya na yun. Talagang mabog na.
Oo, hutok na hutok. Letter U na yung rod na ganyan eh.
Pinarsa naman niya eh.
Oo, yung sa kanya, hindi makahutok eh.
Ang tigas kasi pala ng kanya.
Ay, handline eh.
<laughs>
Hindi man lang makaiyak eh.
<laughs>
Iyak yung...
Nung una umiyak, kaya ako sinikipan yung pagsikip ko.
Ayan mga ka-anglers, oh, ganda ng place sa tuwing hapon saka sa umaga. Oh, ayan. Ayan. Dito kami ngayon sa Rizal, Real Quezon. So yung gustong mag-spot at gustong mag-arkila ng bangkayan, PM nyo lamang po, Jose Amlasan. Ayan. So kahit papaano naman, naging sulit tayo dito. Hindi kagaya ng mga nakaraang saltwater natin, nga nga. Ito, nagpahinga na agad. Sayang, marami ka sanang madadaling bisugo, Emerson.
Sunod-sunod na kagat. May natin po ang kaming ano eh, bahura.
Shout out sa asawa ko. Wala talaga signal dito.
Ayan oh. Wala, hindi tayo makakakontak sa mga pamilya natin yan.
Ate Michelle.
Shoutout kay Ate Michelle.
Meme Ramos.
Oh, yun oh. Kay Nemer Ramos, siyempre, kay Mrs. Ayan. Hanggang sa muli mga kanglers. Next Saturday or Sunday ulit tayo dahil hindi na tayo makapag-adventure ng weekdays. Weekend na lang. So, yun. Matatagalan na ulit tayo mag-vlog. So, hanggang sa muli mga kanglers. Next Saturday or Sunday. Ayan.